Mga kabraso, may nakasagupa na naman tayo dito. Sobrang laki din nito. Nako. Grabing laki oh. Lumabas mga kabraso. Tignan nyo, pati dito umaakyat siya. Dumadaan-daan dito. Nako. Sana lang makita natin. Ay! Oh, swerte mga kabraso. Lumipat lang sa kabila. Ayun oh. Wow, napakalaki. Sobrang laking lalaki oh. Ang baba ng pugad oh. Lumipad yung ibon. Yan. Mga kabraso, sa wakas, ito na ata yung hinahanap natin. Gumalaw yung tubig. Ay, may laman. Yan. Ay! Ayun, dito na mga kabraso. Ay, thank you Lord. Ayun, lalaki. Nasa gitna. Yan mga kabraso.
Good morning mga kabraso. Ayan, dadayo na naman po tayo ngayon. Malayo. Papunta pa lang tayo sa spot mga kabraso. Antabay na lang po. Yan, kumusta po kayong lahat dyan? Sana'y nasa mabuti po kayong kalagayan lahat. Ayan, good morning po, good morning. Oras po natin ay alas singko treinta y singko ng umaga. Medyo inumaga tayo, alas tres y media pa lang tayo bumangon. Nagluto po kasi ng baon. Yan. Medyo malayo pa tayo sa spot mga kabraso. Kita-kits na lang po.
Kadaong na tayo mga kabraso sa spot. Ayan po. Lawak to dito. Ayun yung barangay doon. Ayun natin dinadayuan. Almusal po muna tayo mga kabraso bago sumabak. Ayan, tamban na daing. Uso na naman yung tamban ngayon, kaya mura na lang. trenta na lang kilo. Isa na tayo mga kabraso. Dito na natin iwan yung bangka. Pasok na tayo, oh. Pa-high tide na naman. <clears throat> Pero yung tubig ngayon ay ano lang, tulak kabig.
Sana lang po ay palarin po tayo. Mga kabraso, daming bakas oh. Dito sa ano to, yung boarding house. Yung unang nakuha natin dito ay bulik. Ito, yung naka-anim tayo nun. Tapos yung pangalawa, tabigion. Pumunta siya dito. Hindi na. Sana lang nasa loob. Hinain pa. Dito pahingahan lang sa baba. Tapos pagdating dito, ito yung butas na malaki. Pero hindi malalim. Punong-puno ng bakas doon, no? Lumabas mga kabraso. Tignan nyo, pati dito, umaakyat siya. Dumadaan-daan dito. Naku. Sana lang makita natin. Ay! Oh, swerte mga kabraso, lumipat lang sa kabila. Ayun oh. Wow, napakalaki. Sobrang laking lalaki oh. Napaka-season. Ay. Ay, thank you Lord. Ayos mga kabraso. Eh. Uy. <laughs> Di makalubog ng maayos, matigas. Buti hindi lumayo. Ah, napakalaki. Lalala. Lalaki ng sipit oh. Halos pantay. Ayos to. Tali muna natin mga kabraso para makapaghunting ulit. Sana lang makadagdag pa tayo. Ang baba ng pugad oh. Lumipad yung ibon. Yan. Punay. At sa puno nito mga kabraso, yun yung pahingahan ng napakalaking alimango na lumipat. Yung nakuha natin sa ibang ano area, dun sa kahoy na yun, sa boarding house. Dun natin siya nakuha. Ang dami ng bakas dito. Hindi ko lang sure kung yun nga yun. Kasi yung bakas niya na bago ay papunta doon. Ito, pahingahan niya lang dito. Pero yung unang tumira dito ay bulik.
Ang lalaki ng bakas. Baka iba lang to mga kabraso. Mga kabraso, may nakasagupan na naman tayo dito. Sobrang laki din nito. Nako. Grabing laki oh. Lalaki. Putol na yung buntot. Alawitin natin yung puwet. Karipas ka ngayon. Ala. Oh, ala, naipit. Ang bagal na oh. Sa sobrang laki niya. Oh. Naghahunting din eh. Naghahunting din siya mga kabraso. <clears throat> Mga kabraso, sa wakas, ito na ata yung hinahanap natin. Gumalaw yung tubig. Ay, may laman. Yan. Nakasiksik mga kabraso. Yan. Gawa tayo ng ibang kalawit. Yung kalawit lang na kahoy. Kunin ko muna ito mga kabraso. Walang hawak sa kamera natin. Wakas na ilabas din natin mga kabraso. Isang pulahan. Napakalaking pulahan. <laughs> Season. Thank you Lord. Dalawa na tayo. Sana lang makadagdag pa. Tali na natin mga kabraso. May pinagpahingahan na naman ditong bago mga kabraso. Yan. Yan sa gitna oh. Tsaka pinagkainan niya. Yan yung pinagpahingahan niya. Dalawa. Diyan mismo. Dito. Tsaka ito po. Sa kabila. Nasa malapit lang to mga kabraso. Bago lang. Kaaangat lang. Sadsad na naman tayo sa dulo. Sa kabilang pisngi na tayo. <clears throat> Ay! Ayun, dito na mga kabraso. Ay, thank you Lord. Ayun, lalaki. Nasa gitna. Yan mga kabraso. Kalawitin ko lang. Ano na yung tubig mga kabraso. Andyan na naman. Para maitali natin agad. Sana lang makadagdag pa.